Giapil na sa gihimong nationwide simultaneous earthquake drill sa mga residente sa Davao Oriental ang anga o galing dunay mahitabong tsunami panahon sa kusog nga pagtayog hilabi ang nagatubang sa Pacific Ocean ang daghang lugar sa probinsya. Ana sa 1,380 ka mga residente sa syudad sa Mati, Davao Oriental ang miapil sa fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill and tsunami full-scale exercise niya itong Nobyembre 14, 2024. Gisugdan ang drill pinagi sa pagpatingog sa sarin. gisundan kini sa pagpraktis sa DAP cover and hold ng procedure. Usa ka evacuation exercise ang gihimo kundi aktibo o paspas ng mihawa ikan sa mga building o kabalayan ang mga nipartisipar. Labi na ang mga nagpuyo doon sa baybayon o birumbo sa mga evacuation area. Gihimo sa batos sa aktividad ang firefighter drill nga adunay tumong sa pagpalambo sa preparasyon sa mga emergency responders. Anasay gihimo nga simulation sa rescue operation kauban ang medical rescue team na dunay mga ambulansya, fire truck ug pang kagamitan. Gipangunahan ang drill sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kon PDRRMC, Office of Civil Defense 11 ug lokal nga gobyerno sa Mati uban ang lain-lain ahensya sa gobyerno. Padayon ang pagigtambayayong sa provincial nga gobyerno sa mga lain-lain ahensya sa pagpangandam o pagpalig-on sa mga mekanismo sa pagtubag sa pagmenos epekto sa mga danyos o pagsiguro sa kaluwasan o seguridad sa tanang residente panahon sa kalamidad. Nahimong pilot area ang Mati City sa ikawpat nga quarter drill naghihimo sa Tibok Davao Region.